What's up guys? Nandito ulit ako sa farm namin dito sa Mount Cabanto. Kung mapapansin nyo guys, may ano na tayo dito ngayon. May lambat. Ito kasi pangharang sa sawa. Yan, kung mapapansin nyo, yan, simula pinaikutan na itong bahay, itong bahay ni Lola kasi para may pang ano sa sawa, may pang kontra. <coughs> Para hindi kainin ang mga kambing. Ito nga pala guys, itong aming manok. Ito yung panibagong mga sisiw nitong inahin na ito. Yung mga, yung iba malalaki na, wala pa, hindi pa bumabalik. Maya maya pa siguro yun. So tara guys, kukunin ko na yung kambing. Isisilong na namin. Ito nga pala guys, si Kupa. Kasama namin ngayon si Kupa. Yan si Mother.
Ay, sabi na ha, apo ang sakon anay.
Sabi ni Mother, maya maya na, na lang daw, papa, ano mo na ng konti kasi medyo maaga pa naman. Ito dito may butas dito. Dito ako lulusot.
Pingaot mo ta, nag kanay. Nag
Dapat, bakit mo mabinutasan ito? Hmm.
ay, suborta sa mga kambing.
Shh, may sira. Oo ko pa. Dito ka dumaan.
May ayang ito nga ako Bisaya na wala ka.
Ay,
Na.
naka ano pala tayo guys, naka flash.
Bisaya ito. Ay, ito. Okay na at kambing.
Yan, kina, ay kinain guys ng kambing oh. Itong aming saging.
Ang pangaot. Iya, ta abor sa kaunan na.
Nagka ano na, sabit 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 si Meme. Busog ka ngayon Meme ah. Hanggang paro taot yabot.
Saba kina. Ay kagtakay.
Kang debilya gahapon.
Muka. Ay kanay kang kang Lola Mering. Maka na itong maragon takay na king paekot do ko.
Bali may dalawang rekro tayong kambing guys.
Ito kita yung baydo nga na. Yung baydo kang rumayagi.
Yung isa, yung kulay gatas. Tapos ito, yung lalaki. Ito guys, kakaiba siya. Parang pangmalakasan to guys. Ang haba ng kanyang sungay na parang nakakatakot. As you can see guys, parang ako pa'y, parang hindi pa tayo magka-close Mimi ah. Mimi. Oo nga, mamaya. Nako.
Ano rin nagmaintot.
Yan guys, tinanggal natin yung kanyang sabit-sabit dito sa kahoy. Ito siya guys oh. Ang haba na ng kanyang sungay. Ayan mga guys.
At ay magyadaw.
Nandito na itong ibang kambing sa loob ng lambat.
Ayun guys, isisilong na namin itong mga nakatali. Kasi yung mga hindi nakatali, yung mga laya lang, nandun na, nandun sa loob ng lambat. Dun sa may bahay. Ito yung nakatali na isa. Ito si Royal. Tapos may tatlong recruit pala guys na kambing nandun sa. Kala ko kanina dalawa lang. Tatlo pala. Ayan, nandun na guys. Hindi makadiretso. Gumawa ng butas yung isa. Hindi kasi makadaan. Yan. Doon na din dumaan. Shh. Shh. Diretso na. Sasarado ko na yan. Diretso na. Shh. Shh. Hmm.
Kaya sayon ka na diha bang sa nako kami sa naraha, na panahon man yan. Ito yung maranyo bot.